Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Emmanuel Dapidran Pacquiao is a Filipino politician, businessman, former professional basketball player, and former professional boxer. Nicknamed PacMan, he is widely regarded as one of the greatest professional boxers of all time. He previously served as a senator of the Philippines from two thousand sixteen to twenty twenty-two. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Manny Pacquiao ay pinanganak bilang Emmanuel Dapidran Pacquiao sa Kibawe, Bukidnon at lumaki sa General Santos, Philippines. Siya ay anak ni Rosalio Pacquiao at aktres na si Dionisia Dapidran. Ang kanyang mga magulang ay naghiwalay nung siya ay nasa ika-anim na baitang, matapos ang kanyang ama ay magkaroon ng relasyon. Siya ang ikaapat sa anim na magkakapatid. Isa sa kanila, si Alberto "Bobby" Pacquiao, ay isa ring politiko at dating propesyonal na boksingero. Sa edad na labing apat, lumipat si Pacquiao sa Maynila at nanirahan sa mga lansangan. Nagtrabaho bilang isang construction worker at kailangang pumili sa pagitan ng pagkain o pagpapadala ng pera sa kanyang ina. Natapos ni Pacquiao ang kanyang elementarya sa Saavedra Saway Elementary School sa General Santos, ngunit huminto sa high school dahil sa matindi at matinding kahirapan. Noong February two thousand seven, kumuha at pumasa si Pacquiao sa isang pagsusulit na katumbas ng mataas na paaralan at ginawaran ng diploma sa mataas na paaralan ng Kagawaran ng Edukasyon. Si Pacquiao ang tanging eighth Division World Champion sa kasaysayan ng boxing at nanalo ng labindalawang major world titles. Siya ang unang boksingero na nanalo ng lineal championship sa apat na magkakaibang klase ng timbang, ang unang boksingero na nanalo ng mga pangunahing titulo sa mundo sa apat sa walong glamour divisions, flyweight, featherweight, lightweight, at welterweight, at ang tanging boksingero na humawak ng mga kampyonato sa daigdig sa loob ng apat na dekada, from nineteen nineties, two thousands, two thousand ten at twenty twenties.
Noong July two thousand nineteen, si Pacquiao ay naging pinakamatandang welterweight world champion sa kasaysayan sa edad na forty at ang unang boksingero sa kasaysayan na naging kinikilalang apat na beses na welterweight champion matapos talunin si Keith Thurman upang manalo ng W B A Super Welterweight title. Noong two thousand fifteen, ang mga laban ni Pacquiao ay nakabuo ng one point two billion dollars na kita mula sa kanyang twenty-five pay-per-view na laban. Ayon sa Forbes, siya ang pangalawa sa pinakamataas na bayad na atleta sa mundo noong two thousand twelve at two thousand fifteen at ang ikawalong atleta na may pinakamataas na bayad noong two thousand ten. Pumasok si Pacquiao sa politika noong two thousand ten nang mahalal siya bilang kinatawan ng Sarangani. Hinawakan niya ang posisyong ito sa loob ng anim na taon hanggang sa siya ay nahalal at naluklok bilang senador noong two thousand sixteen. Siya ay naging pinuno ng nooy naghaharing partidong P D P Laban noong twenty twenty na pinagtatalunan mula noong twenty twenty-one. Noong September nineteen, twenty twenty-one, opisyal na idineklara ni Pacquiao ang kanyang kandidatura para sa presidente ng Pilipinas sa twenty twenty-two Philippine Presidential Election. Natalo siya kay Bongbong Marcos. Sa labas ng boxing at politika, si Pacquiao ay naging head coach at isang player para sa Philippine Basketball Association team Kia Mahindra sa loob ng tatlong season mula two thousand fourteen hanggang two thousand seventeen bago itinatag ang semi-professional na Maharlika Pilipinas Basketball League. Nagbida na rin siya sa mga pelikula at nagtanghal ng mga palabas sa telebisyon. Sa musika, naglabas siya ng maraming Paris Certified Platinum Album at kanta. Ang kanyang pabalat ng Sometimes When We Touch ay umabot ng nineteen sa United States sa Billboard's Adult Contemporary Chart pagkatapos ng pagtatanghal sa Jimmy Kimmel Live. Siya ay isang evangelical Christian preacher, pilantropo at entrepreneur. Pacquiao married Jinky Zamora on May tenth, nineteen ninety-nine. Together they have five children, Emmanuel Junior, Michael Stephen, Mary Divine Grace, Queen Elizabeth, and Israel. His first son, Jimuel, also rose to celebrity fame as an amateur boxer, model, and actor, while his second son, Michael, is a rapper who has amassed tens of millions of streams with his songs. His first daughter, Princess, is a popular YouTube vlogger with millions of subscribers and started the Pacquiao Family's Network of YouTube content, while his second daughter, Queenie, was born in the United States.
On May twenty-seventh, twenty twenty-four, Mary Divine Grace Princess graduated secondary school from Brent International School. Her YouTube currently has one point three nine million subscribers. Thank you very much for watching. And according to Maya Angelou, my mission in life is not merely to survive, but to thrive. Shout out and thanks to the comment of Ino Manahan. And also shout out and thanks to the comment of Snowman and Sandman. Maraming maraming salamat po.